Lahat ay mahilig sa hamon na may mga buttons at kahon. At ngayon, yan ang naghihintay sa iyo.
Kaya manatiling nakatutok.
Maligayang pagdating sa Hahanom.
Mabuhay siya, oras na pang simula ng hamon. Ang kulay ang pipiliin ko. Sana hindi ako pabayaan ng asul na baton.
Hindi. Sige.
Mukhang magiliw ito.
Marahil hindi.
Susie, pasensya na pero wala kang swerte dahil may makikita kang isang bungkos ng mga hilaw na itlog ng manok. Sana natakpan mo na ang ulo mo.
Paano ka nagkaroon ng napakaraming itlog?
Para sa hamon ito, Susie, dapat makita mo ang sarili mo. Parang lumalangoy ka sa isang pool ng itlog ng manok. Wow, salamat. Ito ay kahila-hilakbot. Natatabunan ako ng itlog. Panahon na para ituloy ang hamon. Barbie, ikaw na ngayon? Okay, okay. Aba, lagi kong gusto ang pula. Hindi ako bibiguin nito. Barbie, nakakuha ka ng treat. Ito ang pinakamasarap na pagkain kailanman.
Oh, heto ang cereal. Tingnan mo. Galing ito sa KFC.
Bakit mo kailangang itapon ang mga ito? Pwede mo namang ibigay sa akin.
Hindi ko alam.
Pero salamat. Gustong-gusto ko ang mga KFC chicken wings.
At nagugutom na talaga ako dito sa pagkakaupo. Walang anuman. Kailangan lang maghanda para sa apoy. Naku, hindi maganda ang pakiramdam ko. Naku, hindi ko pa nakikita ang isang tao na...
Kung tinanong mo ako na pumili ng apoy dati, sa tingin ko kailangan natin ng bumbero.
Kadiri!
Napakarami niyo.
At ngayon, hindi na ako nasusunog. Mas mabuti ito.
Walang anuman.
Nakuha ko.
Sino ang mauuna ngayon, si Susie o si Barbie?
Iyan na iyon.
Tara na!
Magsimula tayo sa iyo, Barbie.
Alis na tayo! Pero nung aking asul na buhok, kaya tanda ito. Kailangan kong pindutin ang asul na button.
Amen.
Wow, sa wakas may nakakuha ng tunay na sorpresa. Si Barbie ay makakakuha ng isang buong lata ng Coca-Cola. Barbie, maghanda ka. Magkakaroon ng maliit na baha. Wow! Gaano karaming Coke ang meron? Oh, gustong-gusto ko ito. Ay nako, pero karamihan ay natapon. Gusto ko pa ng higit. Go! Pinindot niya ulit ang button. Panahon na para sa pinakamalaking bote ng Coke na nakita mo. Wow, tama na yan. Sobra na ito. Malulunod ako sa dami ng Coke na ito. Gusto mo ng maraming Coke, di ba? Bakit hindi ka masaya? Oo, hindi ko akalaing magiging ganon kahirap magsalita sa ilalim ng tubig. Pero alam ko kung paano ko maililigtas si Barbie. Kainin lang ang ilang Mentos.
Diyos ko po! Totoong pagsabog ito!
Salamat. Sa tingin ko, hindi na ako bibili ng Coke muli.
Suzy, handa ka na ba?
Panahon na para pindutin ang button.
Kung pindutin ko ulit ang asul na button, tiyak na may makukuha akong masarap. Sana.
Tinautos Diyos timpan bidoy. Dahil sa likod nito, maraming bula ng sabon. Sa totoo lang, mas masaya ito para sa akin dahil ako ang gumagawa ng mga bula. Heto, Susie, salo mo!
Diyos ko, ang daming bula dito! Napupuno na nito ang buong kahon. Nakaset na para sa isang bubble disco.
Mukhang nagkamali ako. Ang pagpapalobo ng mga bula ay lahat ng makinis na tubig na ito at mag-enjoy tayo?
Ang saya-saya. Magiging sobrang saya. Tinatapon lang si Susie.
Ang sama mo. Akala mo hindi ako makakaalis dito? Well, oo nga. Mukhang hindi ako makakaalis. Aray, ang sakit niyan.
Oh, bakit hindi mo subukan? Nako!
Wala pang kahit sino ang namindot ng berdeng pindutan dati.
Mahusay na pagpili. Sino ba naman ang hindi nagmamahal sa marshmallows?
Pare, sigurado akong magiging masaya si Barbie sa buong paketeng ito ng marshmallows. Wow, marshmallows! Palagi kong hiniling na umuulan ng marshmallows. Mula pa nung bata ako, ngayon ay mapupuno ko na ang bibig ko ng mga sobrang sarap na marshmallows na ito.
Susie. Ha!
Hali ka nga sang pidoy ng gising buton? Ikaw na yung sunod.
Ngayon, oras na para sa isang dilaw na buton. Nagtataka ako kung ano ang nasa likod nito.
Pasaputisa kung ang pili ni Susie ay ang asul na pindutan muli dahil ngayon makakakuha siya ng maanghang na Doritos. Sobrang anghang nila, naiinitan na ako sa paghawak pa lang.
Damdamin mo!
Kung gusto niya ng sorpresa.
Ikaw?
Oo! Mahilig ako sa kalokohan.
Lalo na kung napakarami nila.
Parang may mali sa loob ko.
Susie, hindi ko akalaing tutulungan mo akong itoast. Ang marshmallows ko, pagod na pagod na ako. Pero hindi ako.
Ito ang naging pinakamahusay na round kailanman. Ano?
Ano ang pipiliin ko?
Siguro isang masayang pulang button?
Malamig.
May nag-click ba ng holiday button? Panahon na para sa mga paputok? Diretso sa kahon mo? Susie, handa ka na? Fire!
Wow! Ang ganda!
Talagang nagdadala ito ng birthday mood sa akin. Hindi lang yon. Ano ang birthday kung walang malaking masarap na cake? Siyempre, magkakaroon din si Susie. Ang cake na ito, sa pamamagitan ng paraan, ay sobrang sarap.
Sana lang hindi ito masira kapag nahulog ko ito.
Puso, huwag!
Ayos lang ang cake!
Ngayon, kailangan na lang nating sindihan ang mga kandila. Aba?
Totoo bang kaarawan ko? Bakit magdiriwang sa maliit na kahon na ito? Panahon na para lumabas dito at hipan ang mga kandila sa harap ng lahat. Ngayon, kailangan matupad ang hiling ko. Ang sarap ng cake. Hoy, hindi mo ba ako bibigyan? Ang bastos naman. Napakasarap lang talaga ng cake na ito. Nakakamangha. Pero pwede mo bang kainin ito ng mas mabilis? Bakit nagmamadali? Susie, ang ganda niyan. Maligayang kaarawan. Oo, tama. Nariyan din si Barbie. Mabuti pang puntahan ko siya.
Kokopyahin ko si Susie at pipiliin ko
Laban na
Yung pulang button.
rin.
Gusto ko rin kang magkaroon ng kaarawan. Parang nakalimutan ni Barbie na bawat isa ay may natatanggap na iba, kahit anong button ang pindutin nila. Parang ngayon, sa halip na cake, makakakuha ka ng ilang kilo ng harina.
Oh, ano ito? Nasaan ang cake ko? Nasaan ang fireworks?
Sir, sana ko bariling as Sir ang Miss Laklak dahil dito, mukha akong maputlang multo. Ang czar ay hindi natatapos diyan.
Panahon na para sa gatas.
Hoy, tumigil ka! Hindi ito patas!
Una.
Siguro dapat sa gustuhan na ni Bobby kasi kailangan natin ng chocolate syrup.
Maganda ito!
Hindi ko rin mamasamain. Ikaw, gusto ko ang syrup, pero hindi kapag ibinubuhos ito sa ulo ko.
Pero kailangan ko talagang sabihin na ang syrup na ito ay kamangha-mangha. Ngayon ay oras na para sa makukulay na sprinkles. Saluhin mo, Barbie.
Babarilin kita, babarilin kita, babarilin kita.
At so, kidobot to skirt tong nato part 2 na aksyon cake para sa kaarawan ko. Pero okay naman ako kahit wala yon. Masarap ito.
Hindi lang yon. Ngayon, ibubuhos ko na ang cream.
Honor, Haring yes, sir.
Ang lagay ay talagang marapay. Pero mas sa tingin ko nakakain na ako ng sobra.
Ano? Pero ano ang punto ng...
Quads use das and or stop or said wang. Nagkadang nasingaya pa tayo sa nasa enjoy kayo sa mga kaarawan ninyo. Talagang sinikap kong gawing super saya at masarap ang mga iyon.
Siyang ito pipiliin ko ang button sa pamamagitan ng ini, mini, mini, moy. Mahuli ang tigre sa kanyang daliri sa paa.
Ay nako, gusto kong mag-click sa dilaw na button.
Barbie, sana hindi ka takot sa mga insekto.
Bumalik ka na sa kotse.
Ay, yung isang tulay na buhay at nakatawa sa lahat ng peking bagay. Kaya dapat kang mag-ingat.
Pataas sa bahay!
Bakit ko pinindot ang dilaw na button na ito? Hindi na ako pipili ng button na ganito ulit. Ngayon, kailangan kong umupo sa dumi. Naku po, hindi lang dumi ito. May kung ano dito. Nakakatakot. Ayoko ng ipis. Tulungan mo ako. Iligtas mo ako. Barbie, ano ang ginagawa mo? Umatras ka!
Ayokong umupo kasama ang mga ipis.
Uy, hindi naman totoo ito. Bakit ba ako natakot? Mas magaan na ang pakiramdam ko ngayon. Kaya ko nang makipaglaro sa mga ipis na ito. Uy, ano tong nasa buhok ko? Diyos ko, buhay ito? Alisin ito sa akin? Nakakatakot? Paalam, munting kaibigan.
Huwag makinig kay Barbie. Natatakot siya sa lahat ng bagay. Sa tingin ko, talagang cute ka.
Daw na najuto ni Suzy ang malamga dahil kinuha siya ang isang buong timba ng puti at malamig na niyebe.
Kailangan natin ng niyebe para sa...
Gagawin ko lang masyadong malamig ang aking kahon.
Meron akong scarf para panatilihing mainit ako.
Kailangan ko ng ilang bagay. Siguro isang sombrero. Ngayon, hindi na ako nilalamig. At ngayon, gusto ko ng mga snowball. Nakakatuwa ito. Mga snowball.
Pwede akong makipaglaro sa'yo? Aray! Hindi makatarungan na binabato mo ako ng snowball kapag hindi kita nakikita.
Meron ako nito.
Ngayon, ipapakita ko sa'yo kung paano talaga maghagis ng snowball. Aray!
Bakit?
Wow! Wala pang nakapagbato sa akin ng snowball dati? Sige, Susie. Ayoko talaga ang larong ito, pero nag enjoy ako. Halika, gusto ko talagang makipaglaban ng snowball.
Uy! Ano to? Saan nanggaling ang snow? Taglamig na ba?
Sandali.
Naku!
Subscribe sa Hahanom para hindi mo ma-miss parehong masaya. Kawili-wili at nakatuwang mga hamon.